Sa mahal ng karne ngayon at gusto kong kumain ng sisig, isda na lang ang ginamit ko. Kaya naman bumili ako ng tuna in can para ito ang gawin kong sisig. Kaya naman meron akong dalawang lata ng in can dito at aking tatanggalin ang sabaw. So gumamit lang ako ng strainer para matanggal yung sabaw ng tuna in can. Ngayon naman maghihiwa ako ng sibuyas na pula. Sibuyas na pula ang ginamit ko para mas masarap at hiniwa ko ito sa maliliit na cube. Kung mas maraming sibuyas, mas masarap. Ngayon naman, naghiwa ako ng dalawang siling berde at hiniwa ko ito ng pahaba. At syempre, kailangan din ng konting anghang kaya naman naghiwa ako ng isang siling pula. At nang natanggal na ang sabaw, nilagay ko ito sa isang frying pan para ito ay lutuin. Hindi ako gumamit ng mantika dito dahil kailangan ko nga i-drain at lutuin ko hanggang mag golden brown ang ating tuna. Ito na ang ating tuna, pwede na to at golden brown na ang kanyang kulay. At isasalin ko lang ito sa isang malinis na bowl. At nilagay ko na rin yung hiniwa kong pulang sibuyas, siling berde. Naglagay din ako ng garlic powder, asin at puting asukal, durog na paminta at oyster sauce. At naglagay ako ng mayonnaise. Depende na lang sa inyo kung gusto niyo ng maraming mayonnaise. Akin lang itong hahaloy na mabuti at nang malusaw at magsama-sama lahat ng nilagay kong pampalasa. Ngayon naman, gagamit ako ng skillet at akin lang itong papainitin at lalagyan ko ng isang kutsarang butter. At nang matunaw na ang nilagay kong butter, nilagay ko na rin yung ating sisig. Akin lang itong hahaluin para naman pantay ang pagkakaluto ng ating sisig. Nasa medium lang yung init ng ating lutuan para naman hindi masunog ang ating sisig. At syempre, ang sisig, masarap yan kung may kasamang itlog. Kaya naman naglagay ako ng dalawang itlog sa ibabaw. So yan, ready na ang ating tuna sisig at akin nang hahanguin. Kung gusto niyo naman ng maraming sili at mahilig kayo sa manghang, pwede niyo naman dagdagan. At syempre, mas masarap ang ating tuna sisig kung may kasamang kalamansi. Kaya naman naghiwa ako ng kalamansi at nilagay ko ito sa gilid ng ating tuna sisig. Kung magluluto kayo ng tuna sisig at wala kayong skillet or sizzling plate, pwede naman kayong gumamit na lang ng frying pan. So paano ba? Kakain na muna ako habang mainit pa to. Tara, kain tayo! Say kain.
Kaya ba? It's ready.
Hindi ka naman.
The pork. The pork.
Fish yan, fish.
Fish.
Oh, fish.
Go, go, go.
Ewan ko lang kung kain sibuyas.
Fish.
Kain po.
Kaya pa.
Hindi ka naman galaw. Malipad yung ano.
It's so sour.
Not sour. Wala naman kalamansi yan eh.
Yeah. Yeah.
Binukuran ko siya ng ano eh.
Water?
Kasi may sili yan, no? Green, green chili.
Mm.
Eh, wala pala. Red chili.
Green cherry.
Ayun no, green chili yun, oh. Tsaka red chili. Maanghang yung red.
Red cherry.
Oo.
Good job, red cherry.
Good job. Maanghang eh. Gusto mo ba ng red chili? Hindi ka naman kumakain ng sobrang anghang.
Mm-mm.
Hindi na makayanan.
No way.
Oh, no, no way pala.
Mommy?
Mm. No way. Sabi niya, no way daw. Gusto mo ng egg?
Mm-mm.
No? Okay.
Red cherry.
Mm-mm. Hindi.
Red cherry.
Fish yan, fish.
Red cherry.
Mm-mm. Gusto niya kayo sibuyas. Maaraw na yan. Maaraw na oh.
Mm.
Kayo nang lumabas ka nag-snow?
Hindi, walang snow. Hindi na snow ngayon eh. Cloudy lang.
Mm.
No, natutunaw na nga yung iba.
Mm-mm. Bukas pa nag-snow pa rin.
Ewan ko eh.
It's egg.
<clears throat> Ay.
Banana egg.
Bukas, may order ka bukas?
Gusto ng egg?
Wala.
Mm-mm.
Sa Sabado.
No way.
Kay Thea lang.
Oo.